Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-aaralan ng Commission on Elections ang mas pinalawak na pagpapatupad ng botohan sa loob ng mga malls para sa midterm elections sa twenty twenty-five. Ayon kay COMELEC spokesperson Rex Laudiangco, dinagsa ang labing isang mall na pinagdausan ng botohan para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Nasa animnapung libong botante ang naunang nagrehistro na bumoto sa mga mall. Inaasahan aniya na maisasagawa ang mas pinalawak na botohan sa tulong ng mga pamunuan ng mga malls na siyang popondo sa naturang aktibidad. Ayon naman kay COMELEC Chair George Garcia, kakausapin nila ang mga may-ari at operator ng malls kung maaaring makapagpaboto sa lahat ng establishmento nila. Sinabi ni Garcia na kabilang sa mga papayagang bumoto sa mga malls ang mga residenteng nakatira sa mga katabing barangay. Isinagawa ang mall voting katuwang ang mga mall chain na S M at Robinsons para maabot ang mas maraming botante sa mas kumbinyenteng lugar. Maglalaan ang Department of Education ng tulong para sa mga guro na naglingkod ngayong barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ipinaalala ni DepEd spokesperson Michael Poa sa mga guro na naglingkod bilang Board of Election Inspectors na bibigyan sila ng medical benefit at personal accident insurance coverage. Maliban pa ito sa mga benepisyong ibibigay ng Commission on Elections sa mga gurong volunteers. Maaari niyang makipag-ugnayan ng mga guro sa G S I S para makakuha ng insurance o anumang tulong sakaling maaksidente at masaktan. Sinabi ni Poa na nakipag-ugnayan ng DepEd sa COMELEC para tiyaking maibibigay ang poll duty honoraria ng Board of Election Inspectors na aabot sa siyam na libo hanggang sampung libong piso. Inaasahang maibibigay ang mga honoraria ng mga guro sa loob ng labinlimang araw o kahit mas maaga dito. Sa ibang balita, pinayuhan ng Department of Health ang publiko na kung maaari ay huwag nang dalhin sa mga sementeryo ang mga maliliit na batang kaanak sa darating na undas sa uno at dos ng Nobyembre. Sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa mga magulang at kaanak na maaaring magkasakit ang mga bata kapag sila'y nasa lugar na siksikan at uh, sakaling mababad sila sa sobrang init o maabutan ng biglaang buhos ng ulan. Ipinaalala rin ni Herbosa na tuloy pa rin ang banta ng COVID nineteen at marami pa rin kaso nito. Dagdag ni Herbosa, mag-ingat sa pagbili ng pagkain sa paligid ng sementeryo dahil posibleng hindi malinis ang mga ito at maaaring pagmula ng mga sakit. Iminungkahi ng D O H na planuhin ang pagbisita sa sementeryo sa Undas at magbaon ng tubig at pagkain para makasiguro sa kanilang kaligtasan.
Naging mapayapa ang pagsasagawa ng automated barangay at Sangguniang Kabataan elections sa Pasong Tamo Elementary School ngayong araw. Ang ulat mula kay Benj Bondoc.
Naging daan ang automated system para mapabilis at maging mas maayos ang pagsasagawa ng canvassing ng mga balota sa Pasong Tamo Elementary School ayon kay Edna Banyaga, chairperson ng Barangay Board of Canvassers o B B O C. Isa ang naturang paaralan sa tatlong napiling lugar ng Commission on Elections o COMELEC para sa pilot testing ng automated barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon, kabilang ang C B E Town Covered Court at Judge Feliciano Belmonte Senior High School. Ayon kay Banyaga, naglaan sila ng isang S D card kada presinto at nasa kabuuang isandaan tatlumpu't tatlong S D cards ang nakatakdang i-canvass ng B B O C mula sa tatlong pilot sites. Bagamat mabilis at maayos ang naging botohan, nagdulot ng pagkaantala ang ilang napaulat na glitches tulad ng panandaliang brownout at paper jamming. Ani Banyaga, may nakahanda naman silang contingency kit para dito.
Uh, yun naman po, very, just like what you said, no, uh, very minor, uh, kasama talaga yan sa, opo, kasama talaga yan sa pag gumagamit tayo ng mga equipment, no? Uh, sabay-sabay, tapos uh, although uh, initially talagang we had the Meralco check the capacity and the uh, local government, the, the electrical capacity of the schools, no? Um, talaga po sigurong sa init na rin ng panahon, minsan manipis na rin kayong mga ano. So nakaantabay naman po ang ating uh, engineering para sumuporta po doon sa pangangailangan ng mga presinto natin dahil automated tayo. But uh, other than that, wala naman pong mga naging problema sa paggamit po ng machine. Naging tuloy. At saka meron po kaming contingency kit. In case talagang hindi nakayanin ng mga V C Ms, uh, hindi na ma-repair, meron po kaming nakaantabay na contingency kits na ipapalit.
Dagdag pa ni Banyaga, malaking tulong ang automated system para mabawasan ang human error.
Mas mabilis po kasi wala nang wala nang uh, human interpretation pa ng mga sulat ng kamay, di ba? Na madalas yun po yung nagiging problema sa level ng presinto. Dito po uh, uh, talagang wala nang uh, gagalawin pa yung mga electoral boards natin. Naisubo naman na yung uh, yung ballot doon sa V C M. So talagang walang wala nang uh, magiging hadlang pa doon sa interpretation ng boto ng mga registered voters po.
Naging pabor din sa mga botante ang pagsasagawa ng automated election sa kanilang lugar.
So far ngayon okay naman po, ah, hindi naman masyadong ano, siguro kasi yung iba nagbakasyon na, pero maayos naman per precinct, okay naman po.
Ah, okey naman po siya, ma Maayos yung palakad tapos mabilis naman po.
Pero para naman kay Mang Mario na lumuwas pa galing Pangasinan, laking pagkadismaya niya na wala sa listahan ng botante ang kanyang pangalan.
Kanina pa dito, ah, umaga, alas sais. Ngayon, dumating yung mga anak ko, nagboto sila alas diyes. Eh ako na lang naiwan, sabi ko maiwan ako kaya mag manonood ako ng bilangan. Hindi na, wala akong pangalan eh.
Ito rin ang nakitang kakulangan ng P P C R V o Parish Pastoral Council for Responsible Voting, pero mangilan-ngilan lamang naman daw ang nawala sa listahan dahil sa kabuuan ay naging mas mabilis at payapa ang naganap na botohan.
Sa ngayon, so far, okay naman, peaceful. Kaya lang may mga mangilan-ngilan na case na yung botante, may number siya. Pag dumating siya doon sa kanyang ah, designated precincts, wala yung pangalan niya. Ngayon, wala namang master list dito sa principal's office. So ang sinasabi nila, pumunta ng Comelec. So usually, ang ginagawa ng ano, tinatamad na, hindi na ah, bumuboto, umuwi na lang.
Samantala sa isinagawang press briefing ng COMELEC ngayong araw, sinabi ni COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco na kinakailangang hindi lamang mataas na boto ang basehan para maihalal ang mga kandidato. Kinakailangan muna nila na mapunan ang ilang mga requirements gaya ng proklamasyon, panunumpa o oath of office at assumption of office. Paglilinaw ni Laudiangco, hindi maaaring iproklama ang mga nanalong kandidato kung mayroon silang nakabinbing disqualification case. Inaasahan din na magsusumite ang mga ito ng kanilang Statements of Contributions and Expenditures o S O S E sa loob ng tatlumpung araw mula sa araw ng eleksyon o hanggang November twenty-nine. Para sa P N A Headlines, ako si Benj Bondoc.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. limampu't anim na araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.